Ito may pangalan na to. Oh. Ganda. Laki, no? Tingnan nyo kung gaano katagal. Pero kung yan po ay pipitasin ninyo, kung pinitas ko na siya nung may dilaw na, mas mabilis pong may hinog. Uy, magandang buhay. Tingnan nyo naman ang hangin. Oh, lamig mga ka-farmer. Ano na, amihan na. Oh, feeling ano na talaga. Ah, basta malamig na ang hangin. Hindi ka na pwedeng magmotor at uh, bumiyahe ng madaling araw nang walang man lang protection talaga. Ang kunyari naka-t-shirt ka lang, nako, giginawin ka. So ayan, tayo naman po ay uh, ikot muna. Ayan, may, nag, may mabait na batang nagpitas po ng ating lemon dito. At uh, yung lemon medyo dumadahon na. Ayan. Tayo kasi ay may uh, ano na naman sa lechonan. So pinag tinitingnan ko po yung kaibahan nito na kiat-kiat daw ito at sa kiat-kiat na napili ko naman na galing Batangas. So tinitingnan ko po. Ang bulaklak niya is uh, medyo malaki ito. Malalaman natin. Baka matured lang po ito. O yan, may mga vermicast na po yan. Uh, mailipat na natin yan as soon as possible. Yun nga, may mga avocado. Kasi yung gilid po nung ano, mamaya ipapakita ko po sa inyo na discuss no sa kabilang channel te. Yung gilid nung uh, tataniman natin plus yung gilid din dito, tataniman din natin. Lilinisin po natin yan. Tapos yung gitna lang ang iiwan natin. So ito naman yung uh, ayan na oh, maglalabasan na yung mga dahon. Ang problema, parang <laughs> sana no, kasi medyo ano, tingnan nyo. Ah, uh, sweet daw to eh. Hindi naman tayo aanuhin ni Brother Dennis siguro ano. Kung mali ito na, loko din siya. So eto, yung bulaklak. Asan na ba yung bulaklak na maliit eh. Mas maliit po yung bulaklak niya. At uh, ito hindi nagtuloy yung bulaklak niya eh. Ayan oh. Tingnan niyo yung dahon. Medyo patulis compare doon sa pabilog. Yun ang uh, ano natin, concern. Ayan na po ang hangin, no? Amihan. Oh. Kung dati dito galing habagat, ngayon naman dito sa kabila. So magkabilaan po yan. Nakapagdilig na rin naman pala tayo ng ating mga orchids at may mga bulaklak naman mga ka-farmer. Nag uh, ten ten thirty yung aking uh, dinilig kahapon. So Ayun. May, may mga bulaklak naman, awa ng Diyos. Mamaya ikutan natin yung ano pala, yung mga papaya. Ayan, paakyat na rin ako. Eto, lagi ko pong ina-spray ng fish amino habang uh, di pa naayos. Sana naman ma problema, kailangan ng talaga ng katulong para maayos sana yung doon. Medyo mabigat pong trabaho kasi yung pagtataniman nitong rambutan. Medyo mabigat. Kailangan ko pa ng pot. Kung hindi ko gagalawin yung walo doon, ah, anim. Anim na pot. Kailangan ko pa dito ng isa, dalawa, tatlo, mga apat na ganito kalalaki. Oh, di ba? Ah, magtitinda ang mga loko. Ay! Ah, paparonda muna tayo. Ayan oh, nakapag-fertilizer naman na si Kong. Ito naman, asin at triple fourteen. Ang ganda ng puno, tingnan nyo. Sana naman ay wala na, matigil na. Next week naman, schedule na naman tayo ng uh, spray na naman ng Magnum. Pero ngayon gumanda-ganda, medyo naka-recover yung ating mga niyog. Uh, yung sunod-sunod na ano natin, linagay. Ayan yung mga sumunod na dahon, tingnan nyo. So, effective naman yung ginagawa natin. Yan. Effective naman. Diba? So mamaya papakita natin yung mga papaya, baka may nagdilaw na naman. Pakita ko lang yung ating mga bagong inakay. Ayan oh. Uy, taba. Uy, taba. Ang taba. Oh, busog na busog. Ito, ah, ito yung sinasabi ko po na namatayan. Sayang. Malakas pa naman sana ang kalapating to. Ah, nung pinakawalan ko po sila, na disgrasya. Ayan, sabi ko kay Kongkong, pag naglinis, linisin yung ano, pugad. Hindi naman nilinis. Ayan. Ay, kain kayo boy. Bumaba na sila. Ayan. Yung mga, ito yung nabili ko yan kay ano, kay uh, Mariano Enriquez. Ayan. Mariano Enriquez. Paramihin natin yung lahi nun. Pwede naman tayo magpayaya. Paronda ba tayo? Meron pa tayo hindi pumapasok talaga. Ayaw na atang pumasok. Pumasok na. Ko alam. Hanapin natin yan. Pag nakapasok, huhulihin, ibabalik sa breeder section.
Ah, wala ang singsing nun eh. Wala, wala pa rin. Andyan lang yun. Hindi ko nga alam. Sumasama na doon sa mga naghahanap buhay na kalapate. Yung mga pumupunta sa palayan. Lagi ko naman binubuksan to. Para sabi ko pumasok sila. Ay, hindi naman, hindi naman natututo. Wala, wala pa rin. Ay, mamaya na tayo. Nagpatubig lang po ako doon sa mga inakay. Meron doon sa bubong na nakaano. Breeder yun eh. Hindi ko lang po alam kung sana nakapasok na. Wala na oh. Pero pwede ding rumoronda lang. Mamaya makikita natin. Ako pala. <laughs> Ay! Yan, ikot na tayo. Kalimutan ko sabihin kay Kongkong na wag nang buksan yung ilaw. Eto, sa gabi. Nasisilaw ako sa kwarto. Naghihintay pa po kami ng ulan, no? Isang ulan sana. Para yung asin, tsaka yung mga fertilizer na linagay namin. Ma, ano, ano to? May sako dito. Malusaw sana. At uh, mapunta sa lupa. Ayan, nagbuo na naman, oh. Sana. Meron tayong malaki ditong inaabangan. Ba. Yun. Sinasabi ko, <laughs> nandito pala. Ay! <laughs> Ito may pangalan na to. Oh. Ganda. Laki, no? Yan. Si Mama, gusto din yan. Papaya, sina ate. Pagka nagtuloy-tuloy na yan. Ito, kailangan ding malinis. Ito yung mga schedule. Hmm, malinis sana yan. Actually, pinaumpisahan ko na kay Kongkong. Kaya lang nahugot siya dun sa lamesa. Gumagawa ng lamesa. Nakalimutan ko sabihin sa kanya, wag mo nang pipitasin yung konting dilaw pa lang. Hayaan mo na munang magdilaw ng marami-rami. Excited eh. Wala pa oh. Tingnan nyo. Diba? Papaya po, hindi pwedeng pitasin. Sayang naman. Kung wala pa talagang dilaw. At least mga twenty-five percent pwede na. Kung gusto nyo ng medyo matagal-tagal na pahihinugin pa muna, ita-travel, mga twenty-five percent muna. Basta't minsan may, may nagdilaw, pwede na. Kaya lang, mas matamis talaga mga ka-farmer yung dito. Yung, nasaan na yung isang, meron akong isang may dilaw na. Meron akong isang may dilaw na eh.
Pakita ko yun ah. Sinasabi ko baka magdilaw na ng marami. Ayun. Ayan oh. Na, natisod ako mga ka-farmer. Ayan. Ito, ang nadaanan natin. Tingnan nyo oh. Di ba pinakita ko po sa inyo yan three four days ago ba? Na sabi ko mayroon ng kaunti. Tingnan nyo kung gaano katagal. Pero kung yan po ay pipitasin ninyo, kung pinitas ko na siya nung may dilaw na, mas mabilis pong may hinog. Pero hindi po ganong kasing tamis. Eto, kung wala naman pong mangbubutas, hayaan mo muna na mas may magdilaw, makikita niyo po ang kaibahan kung gaano katamis. Pero pwede mo nang pitasin yan. Actually, yan na yung pangagusto ng pangtinda. Kasi yung pangtinda po, siyempre, dinidisplay nila. Tapos sa uh, mas mahabang shelf life. Yun ang advantage. Kung pangtinda, ganyan lang po pinipitas na nila. Konti lang. Kukunin na nila yun. Kasi, i-display pa nila sa tindahan yon. Unlike doon sa dilaw na dilaw na kailangan ng mabili. Mabubulok na. Asola ba to? Ay hindi, duckweed din. So yun po yung kaibahan. Bah, sayang to ah. Pagdilig na natin. So ayun po ang, ang kaibahan nung uh, pipitasin mo ng, kung pang personal, hayaan nyo na muna. Huwag kayong excited masyado na gusto nyo nang mag-harvest. Pero kung dadalhin nyo sa ibang lugar, kunyari, uh, umuwi lang kayo, nasa probinsya, nasa Manila naman kayo, uuwi dadalhin nyo, pwede nyo nang kuhanin, di ba? Depende. Pero kung naandyan lang naman kayo, kagaya namin, mas gusto ko na po yung uh, pipitasin ng uh, uh, ulan sana ng ganyan, ano? Uh, pero effective yung ginawa natin. Uh, sunsunda, papalo-upan pa natin yan. Kasi, ay nako, maniwala kayo. Buti nga doon sa kabila, wala. Saging. Baka mamaya eh. Hinog na. Babawas din tayo kasi gagawa ako ng uh, yung substrate. Yung sa ating uh, ano, A N C, African Night Crawlers. So, umpisa na tayo ng vermicomposting. Laki oh. Kaya lang may konting eh, damage. Pag may ganyan, eto. Uh, baka ito dito mag-umpisa ang bulok. Napaka-sensitive po ng mga <laughs> yung mga namimili. Alam na alam nila. Pakasela yung may mga butas-butas. Hindi na po nila kinukuha yung kasi yun yung pinanggagalingan ng pagbulok.
Tingnan nyo to. Wala. Hirap ang papaya, lalo na po pagka pagka kayo ay uh, ito kailangan madilig. Sana magbigay pa ng isang ulan. Ayan. Sama na rin po sa ikot. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh. Yung beetle na yon, mahilig yon sa mga ano, sap kinakain. Dito sa side na to, kung matutuloy po yung ating uh, uh, project na which is talagang gusto ko din po sanang uh, pag-aralan at uh, malay natin, di ba? Uh, maging ano din po. So ayun, dito dito tayo mag-i-imbak ng uh, mga raw materials na kukunin natin, yung mga cow manure, di ba? So ayun po, dito natin lalagay yan sa side na to. Then dito tayo mag-umpisa. Titingnan po muna natin kung doon, pero doon sa apat na yon, pwede na ako mag-umpisa doon. Tapos uh, try ko magbenta uh, ng ano ng uh, ano uh, vermicast. Kasi ang bentahan niyan naglalaro po sa uh, six hundred ganon. Mura na yon kasi yung kaibigan ko one thousand nga benta niya. Sabi ko parang medyo may kamahalan din. Tapos sa Shopee per kilo, five kilos one fifty. So ibig sabihin thirty pesos per kilo. thirty pesos per kilo. So ibig sabihin three times fifty, one five. Mahal, no? Retail yon. So kung ano ka, six hundred pwede ka na. May kita ka na doon. Plus yung syempre gusto mo naman kasing mapagaan din ang trabaho mo. Kasi ang biggest uh, challenge po dyan sa vermicomposting is yung saan ka kukuha ng uh, ipapakain mo sa mga worms. Ayan, di ba? So hindi lahat pwedeng magagawa. Kumbaga ano, uh, kailangan mo talagang sa lugar. Kagaya nga po nung pinuntahan ko, yung napuntahan po namin sa liblib na liblib kasi doon available yung mga cow manure eh. 'Di ba? Ako naman iniisip ko parang parang may makukuha tayo dito kasi na ang dami pa pong mga kalabaw dito. Ah, may kaunti din tayo makukuha dito. Yung mga baka, sina Chuchay na andyan sa kabila eh. May mga kasamang baka din. Tapos sa uh, Dito sa baryo, di ba? Tapos added uh, ano na din, income din sa iba. Hindi lang naman tayo ang uh, kikita dyan. So ayun. Tapos mga ka-farmer, ayan, nag-umpisa na tayo magtanim. Yung mangga dito na itanim na natin. Ayan. Ang susunod natin, dito naman. Dito po sa side na to. Ayan o, andito yung ating, uh, asan ba yung kanal natin? Ayan. So dito sa side na to, dito tayo maghihilera ng mga pag nalinis na, yung mga binili namin, yung mga guava, dito natin ilalagay. Kasi yung gitna, ayoko munang galawin kasi napakalawak pa po nito. At uh, may mga dadaan pa ditong uh, yung loader. Ayan. Diba? Aayusin pa po yan para mapantay. So dito may dadaan. Kaya hanggang dyan lang yung mangga. Kasi dito yan bababa. Para mapantay din po yung mapatag kasi tanggalin na natin yung swimming pool na yan. Wala yan. Uh, sabi ko nga kay Bebe, hindi po pwedeng uh, sa mata ng ng marami, di ba? Na parang, uy, may resort yan, may private resort yan, di ba? Parang, pero at the end, eh, nga nga naman, doon ka na lang sa, ano, di ba? Sa ibang pagkakakitaan mo na simple lang. Pero wala na tong ginagawa ito, nagagagamba na. Ah, si Rowan nagpapahanap. Wala na dyan! Di ba? At least may income. Ha? Pagawa tayo kay Junjun ng ano. Ah, yung pangdilig na. Sabi ko, ano, may trabaho ka ba? Meron, pumasok ka. <laughs> Papatrabaho natin. So ito na yung ating mga ano, kinulang lang po ako. Pero sana mapaship agad para magawa na. Yan, okay na. Isa doon sa may dulo para at least isang hose. Pwede ka siguro mga ilang meters na hose, fifteen meters, pwede na. Tapos pagkatapos mo, ibabalunbon mo, sabit. And then isa naman po dito. Pero uusog ko ng kaunti. Dito po, ayan, dito siya. Sabi ko gawa na lang ng parang ano, ah, parang ano ba tawag doon, yung tulos o something na para maging, kasi medyo mataas. Kasi ang iniisip ko, pwede kang magsahod ng drum. Diba? Para may, may option ka. Pwede kang maglagay ng drum dyan kung magdidilig ka, or pwede mong lagyan ng hose. Tapos hanggang dun lang. So mga ilang meters din lang, twenty meters, fifteen meters, pwede ka na. Hindi ganong kahaba yung hinihila mong hose. So pwede ka pang magdilig dito kahit gabi.
Yun po yung ano, kasi talagang kung mano-mano, my goodness talaga, wala. Kailangan natin padaliin ang trabaho. Kung gusto ko pong ma-maintain itong ating uh, uh, mini uh, ano, libangan. <laughs> Alam niyo na, di ba? So, uh, kailangan natin ng uh, uh, makita niya na naman yung papaya, pitasin niya na. Ano hinahanap mo? Ha? Wala na ngayon! Loko to si Rowan eh. So, ayan po ang ating uh, ano ngayon. Tapos itong ating, uh, ito, dinilig ko din to kahapon. Parang vermicast na lang yata ang ano. Tingnan nyo, grabe po talaga yung ano, oh, talagang kailangan din maisara na to ah. Mga ganun yan, oh. Ah, para hindi ano, hindi siya masyadong mm, grabe init. Alam nyo, malamig ang hangin pero pag tum tumiray araw, parang summer din. Ang ano, ang, ang kaibahan lang, malamig ang ang hangin. Pero pagka umano po yung araw, ay talaga may uod. May uod. May tumitira. Nasa lupa yan. Dapat mabilis ang mata ninyo. Ayan oh, kung nakita ninyo. You see that? Akala nyo, ganyan-ganyan lang. Kakalat yan. Kakalat po yan nasa ilalim. So, kailangan magawa ng paraan yan. Kung hindi, masasayang na naman itong ating punla. Ito nga, wala pang tanim. Yan po yung ating, uh, ito kailangan ding malinis. Oh. Ito, ito ang matinding kalaban, itong baging. Kung kayo po ay may lupa, <clears throat> ito ang babantayan ninyo, yung, yung baging na yan. Kasi talagang pumapatayan ng halaman. Papatayin ng halaman nyo. Ayan o. Tingnan nyo dito nga, grabe. <laughs> Ay. Ating vermi, ano, vermiculture. Sino kaya itong mga dumating na ito? Ayan, baka maglilitsyon yung mga yan ah. Dito wala pang naghihinog. Ay, yung suha natin, tingnan nyo. May, yung iba, actually ito pwede nang pitasin to eh. Pwede na itong pitasin. Ayan oh, medyo mabigat-bigat na rin naman. Pwede na siyang pitasin. Pero, wag munang kakainin. Mas magiging juicy siya pagka inano niya muna. Medyo ah, pinatagal-tagal. Ayan, ako. Pang mga kumakain.
Babango ah. <laughs> Yung ating, uh, ito na yung atin, no? Mga farmer, no? Nakakatuwa kasi finally. Kaya lang, ang concern ko dito, yung mga dugtong namin. Lalo na yung sa may bandang taas. Sana wag naman, uh, ano na lang natin yan. Pwede naman nating tahiin ng konti para medyo magdikit. At baka uh, tumakas yung uh, mga bulate. Ayan mga farmer. Yung ating African night crawler. Nako! Sabi ko kay Kong kung mag-spray. Nag-spray kaya ayan. Dami na namang langgam. So ayan mga farmer ang update sa papaya. Tingnan nyo kung gaano kabagal magdilaw ano. Pero lalo pa pong tumatamis yun. Yun yun. Kaya medyo uh, mas masarap talaga yun. Kaya nga sabi nilang hinog sa pilit, di ba? May term tayong hinog sa pilit. Parang saging din. Ang saging, yung saging na saba na yon, pag pinitas ko po yun, magdidilaw yun. Didilaw yun. Kahit iyang-yang mo lang, hindi mo kailangan kalburo. Didilaw. Pero, hindi siya masarap. Iba talaga yung pag may dumilaw na sa puno, saka mo pipitasin, yan mas matamis. Ganon din sa papaya. Pagka pinitas nyo agad, kahit sabi mo konti lang ang dilaw, ah, pwede na to. May hinog naman yun. Pero, minsan, pag malas-malas ka, mauunang mabulok. <laughs> So, ayun. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Good luck to us. Today is uh, Lechon Day na naman. Isang grupo lang ata ang naka-reserve eh. Sunday talaga ang marami, mga farmer.